3 common reason kung bakit hard starting ang isang sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane. At kung nakaka-experience ka ng hard starting, no, kumbaga kung dati pag click mo halos start yung sasakyan. Now kung nadidelay yan ng mga 2 to 3 seconds, well, possible may issue ang inyong sasakyan. So yun, ano ba yung tatlo na common reason kung bakit nag-hard starting ang isang sasakyan? Well, number 1 dyan, pwedeng maluwag or madumi yung battery terminal ng inyong sasakyan. So pwede kayong pumunta sa inyong engine bay at i-check yung inyong battery terminal. Try ninyong kalugin o ipihit, no? Pag napipihit ninyo, so maluwag yun. So kailangan siyang higpitan. Now, kung madumi siya, pwede nyo naman siyang linisin, ano? Pwede kayong gumamit ng sandpaper at yun, anuhin nyo lang, linisin nyo lang siya ng sandpaper hanggang sa lumabas yung pinaka terminal at doon sa connector din, no, lumabas yung pinakabakal niya, no, o yung copper. So yun mga paps, no, isa yan sa mga common reason kung bakit hard starting ang isang sasakyan. And second is pwedeng yung inyong battery is pasira na o kailangan na siyang palitan. So ang pinaka-advice ko dyan, dalhin nyo kaagad sa mga battery shop ninyo at ipa-check ninyo, no. Commonly meron naman silang device na pan-check at i-check nila dyan yung CCA, no. Kung masyado nang mababa yung CCA, well, i-advise naman kayo na palitan nyo na yung inyong battery. And third, na possible issue rin kung bakit hard starting ang isang sasakyan, if may problema na kayo sa fuel filter. So ang mangyayari dyan, may mga pagkakataon, especially pag naitenga yung sasakyan ng medyo matagal, o halimbawa isang araw, makaka-experience kayo ng hard starting. Then, pero kung sabihin natin mga 30 minutes lang na pinatay then inon, eh hindi kayo makaka-experience. So yun, pwede ring fuel filter yung may problema sa inyo. Normally, na-experience to pag kayo ay nakapagpagas sa mga medyo maduming gas station or through time talagang dudumi talaga yan, ano? Pwedeng mga 50,000 kilometers o 100,000 kilometers, eh ma-experience nyo rin yan, ano? So yun yung tatlo na common reason. Actually, napakarami pang reason, ano, kung bakit nag-hard starting ang isang sasakyan. Pwede rin may problema kayo sa starter, pwede may problema rin kayo sa spark plug, ignition coil, o injector, no? So yun, mas okay dalhin nyo kagad sa mga trusted na repair shop ninyo at ipa-evaluate ninyo kung saan eksakto yung may problema sa inyong kotse. At kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung may comment kayo o yung mga expert dyan, comment down below kung ano pa yung mga possible issue kung bakit nag-hard starting ang sasakyan. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, at sa Facebook, click lang yung follow sa taas, at sa TikTok, click ko lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.